Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat and happy weekend na rin. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. So for today's topic kaibigan, napakaganda po ng ating pag-usapan. Ayan, may nabasa po akong iilang mga comments sa isa sa Facebook pages na aking pinupuntahan kaibigan regarding about pag-asenso sa buhay, no? Regarding about negosyo. So may nabasa akong comment kaibigan, no? Uh, may nagsabi doon isa sa ating mga kababayan, nagtanong po, actually nagtanong siya kung bakit unfair daw, no? Hindi daw patas, unfair kasi siya po hindi pa rin umasenso ang buhay. Mahirap pa rin siya until now. And then some of his friends, umasenso na ang buhay. Bakit kaya kaibigan, no? So before natin ito pag-usapan kaibigan, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana please don't skip the ads po, no? Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. So ngayon kaibigan, bakit ba, no? Bakit ba parang nalulugmok pa rin tayo sa kahirapan? Bakit hindi umasenso ang buhay natin? Maraming mga factors kaibigan, maraming mga dahilan kung bakit tayo ay hindi makaahon sa kahirapan. So, isa sa mga dahilan kaibigan ay yung how we deal, okay? Yung mga how we deal the situation, about the situation kaibigan, kung paano natin harapin ang mga sitwasyon na dumarating sa ating buhay. So, para maintindihan talaga natin ang mabuti, I will give you an example po. So, magbigay lang tayo ng dalawang names. So, si Juan at saka si Pablo, no, para mas madaling ma-remember, hindi natin makalimutan. So, itong si Juan at saka si Pablo, pareho po silang uh, lumaki sa hirap. Ayan. So, pareho silang may pangarap na umasenso ang buhay. Pareho po silang negosyante. Pareho silang uh, may, what you call this, karinderya. Okay? Parang small restaurant. Okay? Magkapitbahay lang sila, their friends. And then, one day, maagang maaga silang dalawa ay gumising para, ayun, mag-open ng kanilang tindahan. But then, si Juan, pagkita niya, no, paglabas, no, sa bintana pa lang, nakita ni Juan, uy, parang may bagyo ata. Ang lakas ng ulan, ang lakas ng hangin. Check ko ngayon sa cellphone. Ayan, may bagyo nga. Hindi na lang ako mag-open ng aking karinderya ngayon. Siguro ang mga tao hindi lalabas kasi nga may bagyo. And then, sarap matulog, no, pag ganito. Ayan, malamig ang panahon. Dito na lang ako sa loob ng bahay. Next day na lang ako mag-o-open. Ayan. So, baka mapanis lang yung aking mga paninda. <laughs> May bagyo. So, ayun. Pero si Pablo, dear friends, ayan, katulad ni Juan, maagang gumising. And then, pagtingin niya sa labas, oh my God, ang lakas ng hangin, ang lakas ng ulan. May bagyo. Sana naman wala, no? May bagyo ata. Sige, check ko sa aking mobile phone. Ayan, so nakita ni Pablo, katulad ni Juan, nakita niya na may bagyo. So, ngayon si Pablo, naisip niya na, May bagyo. So sure, yung mga kapitbahay ko hindi lalabas ng bahay. Nasa loob lang sila ng bahay kasi nga may bagyo. Sure ako na yung most of my kapitbahay hindi lalabas, di pupunta sa palengke, sa pamilyang bayan para bumili ng makakain nila. Kasi nga ang lakas ng hangin at lakas ng ulan. So, gamitin ko ang opportunity, opportunity na to, okay? So, gamitin ko ang opportunity na to. Mag-open na ako ngayon ng aking maliit na karinderya. Magluluto ako ng ulam. For sure, for sure talaga maubos ang ulam ko ngayon kasi lahat ng kapitbahay namin nasa bahay lang nila. So, kumpleto lahat, maraming tao. Pag maraming tao, maraming customers. At hindi pa sila lalabas, pupunta sa pamilyang bayan. Hindi sila makapagluto, wala silang ingredients kasi nga may bagyo. So, mag-open ako ng tindahan. So, ayun kaibigan, to make the story short, naubos ang mga paninda ni Pablo. Ah, si Juan, wala, nakahiga lang kasi nga may bagyo. So, ito, dito na pumapasok yung sinasabi ko, kaibigan. Kung gusto nating umasenso sa buhay, it's about how we deal the situation, okay? Marami kasi mga hadlang, mga, marami mga pagsubok na dumarating sa ating buhay. Maraming hadlang, to be specific, marami talagang hadlang sa ating pag-asenso. Yung iba, maisip natin na wala tayong formal education, hindi tayo nakatapos ng pag-aral. So, maisip natin isa yung hadlang. Maisip natin, dear friends, na hindi, hindi tayo pinanganak na mayaman. So, mahirap tayo kasi, kaya isa yung hadlang, isa na namang hadlang yon para hindi tayo asenso sa buhay. So, marami talaga, dear friends, ang mga hadlang. Maisip natin ang mga barriers, no? Yan, yung mga imaginary barriers. Imagination lang naman natin yun, kaibigan, no? Mga hadlang sa ating pag-asenso. Again, it depends on how we face the situation. Ito lang, kaibigan, mahalaga, pakinggan nyo ng mabuti. May tip ako sa inyo. Dapat lang talaga positibo palagi yung ating iniisip. Yung mindset natin, kaibigan, dapat positive palagi. Kahit yung sitwasyon na dumarating sa ating buhay, parang negatibo, parang hindi maganda, kailangan ang approach natin ay maganda. Sometimes kasi we can change the bad situation into good. It's about how we deal with the situation, dear friends. Pag negatibo palagi ang iniisip mo, syempre, palagi talagang negatibo ang mangyayari. Pero pag positibo ang iniisip mo, positive ang mindset mo, magagawan mo ng paraan, kaibigan, ang mga problema, magagawan mo ng solusyon. Take it from me. Sa twenty-two years ko po na pagtitinda, marami ng mga hadlang ang dumating sa aking buhay.
Marami na kaibigan, nagkasakit ako. So there were times na hindi ako makapamalengke, hindi ako makapag-grocery kasi nga may sakit tayo. Pero ginamit ko yung uh, opportunity na meron akong internet, meron akong uh, phone. Ayan, so nag-research ako ng mga ahente na pwede makapag-deliver sa aking tindahan. So ngayon, kahit may sakit ako, meron si Puregold, andun si Grocery, mga local suppliers, wholesaler na nagde-deliver sa aking tindahan. So imbes na itigil ko na yung aking pagtitinda kasi nga hindi ako makapamalengke, hindi ako makapag-grocery, kasi may sakit ako, hindi ko yung ginawa. Positibo kasi yung mindset ni Ate J B palagi. So I always grab the opportunity, kaibigan. Naalala nyo ba yung Bagyong Odette? Ayan. So mga Visayas, no, sa Visayas area, dinaanan tayo ni Bagyong Odette mga two, three years back kung hindi ako nagkakamali. That time, kaibigan, sinabihan na kami na uh, merong bagyo. Napakalakas. So ang ginawa ko, naisip ko kasi, kasi nung nakaraang mga bagyo, yung mga tao, ayun, na, pumunta doon sa uh, grocery, big supermarkets, ayan, nag-agawan ng mga stocks. Kaya ako, umaga pa lang nagpunta na ako sa supermarkets. Binili ko lahat ng pera ko, almost lahat, pati savings ko, binili ko ng stocks. Pinuno ko yung aking tindahan. And then, dumating si Bagyong Odette sa gabi na. So, the next day, kaibigan, nagpanic na yung mga tao, panic buying, no? Ah, punta sila sa pamilihang bayan. Ayan, nakita ko sa mga balita. Ubusan, nagkaubusan ng stock sa big supermarkets. Pero ako, nakapaghanda ako, kaibigan, I grab. Hindi naman talaga matatawag na opportunity kasi nga bad, no? Ma, hindi kaya maganda ang may bagyo. Pero ako, ginamit ko yun. Na, okay, may bagyo, alam ko. Yung mga tao, uh, mag, magpunta sila sa pamilyang bayan kasi mag-stock sa mga pagkain, mga tubig. Kaya unahan ko na sila. Umagang umaga pa lang, nagpunta ako, pinuno ko yung tindahan ko, kaibigan. And then, one month yun, mahigit one month. Nagkubusan ng mga stocks, kaibigan. Pero ako, sa awa ng Diyos, lalo na sa bigas, marami akong bigas that time. Kasi nga, nakapag-stock na si Ate J B. Dapat ganon mindset mo palagi, kaibigan. Tayo kasi, ay may bagyo, hindi na ako mag-open aking tindahan, wala namang bibili. Yung mga tao, hindi lalabas ng bahay. Hindi yun maganda, kaibigan, no? Ayan, so, yun naman, ito pa magandang halimbawa, ha? Yung mga, ano ba yun, yung mga uh, vacation, mga summer vacation, yung may Holy Week, iba yung iba nagko-close ng tindahan. Ako, Katoliko ako, kaibigan, Christian ako. Pero sa Holy Week, nag-open pa rin ako. Nagko-close lang ako half day sa Good Friday, Biyernes Santo. Yun lang, kaibigan, pero open ako sa morning at saka sa Good uh, Monday, Thursday ba yun? No? Sa Huwebes, open ako. Itong mga kapitbahay namin na may tindahan, close talaga sila.
Uh, sometimes sa uh, Thursday, sa whole week ito ha, and half day sa Good Friday or whole day talaga close sila. Kaya I use the opportunity na close yung aking kakompetensya, imbes na mag-close ako, hindi. Nag-open pa rin ako ng tindahan ko. Nanalangin na lang ako kay God na sana maintindihan ako, no? Kasi kailangan talaga din ng pera para sa ating family, hindi lang sa ating sarili. Kaya ito kaibigan, ito talagang maipapayo ko sa inyo, always find positive sides. Kahit ano mang negatibo ang nangyayari sa iyong buhay, hanapan mo ito ng positive side. Okay, lahat ng problema may solusyon po. Kung isipin natin na walang solusyon, wala talagang mangyayari. Kaya always grab the opportunity. Ang opportunity, kaibigan, nandyan lang. Lahat tayo. May mga opportunities na dumarating, dadating sa ating buhay. Yung iba, na waste lang, no? Hindi natin napakinabangan yung opportunity kasi takot tayo. Kulang tayo sa financial literacy or kulang tayo sa puhunan. Yan, maraming mga magandang opportunity na lumalapit sa atin kaso wala tayong ginawa. Kasi nga, number one talaga, takot tayo. Number two, dear friends, again, kulang sa puhunan. And number three, kaibigan, we don't want to leave our comfort zone. Okay na ako sa aking pamumuhay, hindi ko na kailangan ng uh, mag-take ng risk, hindi ko na kailangan sumugal, okay na, nakakakain ako tatlong beses sa isang araw, okay na to. Kaibigan, that's not a good thing. That's not a good mindset, okay? Kung gusto mong umasinso ang buhay mo, maghanap pa ng paraan. Again, in every bad situation, dapat positibo ang iniisip natin, okay? Lagi lang natin tandaan, kaibigan, hindi tayo pababayaan ng Panginoon basta magtiwala tayo sa Kanya, okay? Again, thank you so much, kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Alam ko po, makakatulong ito sa inyo. Lagi lang natin tandaan, kaibigan, hindi mahirap, hindi imposible na umasinso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili. We have God in our life at may financial literacy tayo, kaibigan. Mahalaga po yon. Walang problema, hindi natin masosolusyonan. Lahat tayo ay asenso ang buhay. Claim it, tiwala lang, okay? Again, thank you so much sa inyong pagmamahal at suporta kay Ate J B. I also love you guys. Thank you so much. God bless.